Hello guys! Isa rin ba kayo sa katulad kong na mahilig dito sa raccoon? Ito kasing raccoon na to ay gustong gusto ko. Nagkaroon niya ako nito dahil kay daddy. Kaso nakipag-trade niya ako sa kitsune. Nung tinrade ko, okay din naman siya pero mas gusto ko pa rin yung raccoon. Kaya naman hanggang tingin na naman tayo guys. Pero sobrang trending nga talaga to sa TikTok. Nakita ko nga na meron niyang na kitchen na pwede kong dalin kahit saan. Tingnan niyo naman sobrang cute nga talaga niya. At hindi nga lang yun guys. Dahil meron na nga din itong stop toys. Kaya naman titignan ko kung legit ba. Kaya naman di na natin palalagpasin yan. Hello mga mamis, bago nga namin sunduin si Kyle, dumaan na nga muna talaga kami dito sa may DV Mart. Kung isang araw ko pa din kasi talaga gusto bumili ng potato corner. Kaya naman nag-order na nga dito ng malaki yung daddy ni Kyle para nga daw mamaya pag sinundo namin si Kyle, e eh, malaki na nga to at hati na lang daw kami. Hindi daw siya makikihati sa amin para daw magkasya sa amin to ni Kyle Juice. Ano ba naman kasi sobrang hilig talaga namin ni Kyle dito sa may potato corner. Stuck naman ito sa bahay pero iba talaga yung flavors nila. Tapos nag nga lang talaga dito yung daddy ni Kyle at hindi na nga daw siya bibili ng sa kanya para daw hindi na masyadong magastos. Diyos ko po. Ito pa nga lang sa e-bike, eh kinakain ko na nga talaga to tapos sinubuan ko nga lang dito yung daddy ni Kyle ng ilang piraso. Maana nga din pala kami dito sa bilihan ng shake. Para nga mamaya hindi na kami makikipagsiksikan dito sa mga ibang studyante. Napakadami din kasi talagang bumibili sa kanila. Una na nga akong pumunta room nila Kyle at naabutan pa nga ako ng daddy ni Kyle dito. Naba naman kasi bigla na nga lang ako nahinto at nakichismis juice ko po. Bali yung mga ibang studyante nga ay nakalabas na pero pagdating nga namin dito ay hindi pa nga talaga labasan nila Kyle. Mabas na nga muna din yung mga classmates ni Kyle para manghingi ng sticker dito sa daddy niya. May dala naman si Kyle pero naubos nga daw talaga agad yun. Sabi nga sa amin dito ni Kyle hintayin na nga lang namin siya. Kyle hindi pa nga daw sila nagpe-pray. Hintay muna nga daw nila yung advice sir nila. Pero may nagbabantay naman dito kila kay. Maya maya nga lang pinatayo na nga silang lahat at ito na nga at pinagpray na nga din sila. Hindi na nga din talaga makapagintay si Kyle dito na lumabas ng room nila. Ano ba naman kasi nung lumapit nga sa akin kanina yan sabi ko nga ay meron akong dalang potato fry. Sobrang favorite kasi talaga ni Kyle yon kaya naman nagmamadali na nga din talaga tong pumunta sa may ibay. Hindi na nga namin din nila at iniwan ko na nga talaga yon sa may ibay para nga wala na akong bitbit. -bit. Naana na nga din pala namin din ito yung shake ni Kyle mali pa nga kami sa flavor Kaya naman sa akin talaga napunta yung shake na to Pagka naman sa bahay Naligo at kumain na nga si Kyle Nakita ko nga talaga dito na hindi maipinta yung mukha niya Hindi ko pa nga siya tinatanong Pero alam ko na kung anong problema ni Kyle Kyle bakit hindi maipinta yung mukha mo na naman? Kasi mami gusto ko po ulit ng raccoon <laughs> Eh di pa meron ka? Eh kasi mami trade ko sa kitsune Eh paano gagawin natin? Hindi hmm, ko nga po alam <laughs> Gusto mo talaga ng rakon? Opo. Gusto mo? Opo nga. Eh, asan ba yung kitsune mo sa, ano, ah, grow garden? Ang dito mo sa grow garden, o. Oh. Pakita nga. Hindi ko makita. Eh, bakit kasi tinraid mo? Ayan na, ah, maganda naman. eh, mami, kasi nang gusto ko nga to. Tapos gusto mo ulit e ng rakon? Opo, mami. Eh, saan ba tayo pwede kumuha nun? Hindi ko po alam. Eh, paano gagawin natin yan? Kasi ikaw, pin pin-retrade mo pa eh. Kaya mo na, may bibigay ako sa'yo. Close your eyes. Eh, mami, na po ito. Di ba gusto sabi po sa inyo, gusto ko po na raccoon. Open mo yan. Wala siyang idea dito, pero alam ko na gusto niya nga rin talagang bilin to. Ano raccoon, mami? <laughs> ah, di ba gusto mo rakon? <laughs> Ayan. <laughs> Tataong buhay na. Mami, sa Grow Garden, di yung statue Sobrang trending nga talaga ng laro na grow a garden sa mga kids. Alam ko na may naka-add to cart nga si Kyle na ganito sa kanya. Hindi mo ba nagustuhan? Mami, syempre gusto ko kasi binigyan niyo po ako eh. Pero mami, gusto ko talaga dito sa grow a garden. <laughs> Sobrang trending nga din talaga nung rakon at marami pang iba na mga pets sa may grow a garden. Alam kong gustong gusto nga ni Kyle to kahit wala na nga daw siya nito sa may grow a garden e bibili na nga daw talaga siya nito. Kaya naman naisip ko nga na ako na nga lang yung o-order. Meron nga din palang keychain nito. Napakadami na nga talagang lumalabas na mga trending ngayon. Hindi naman guys, totoong totoong rakon. Hawo ko na nga siya at palago pa nga siya kasama. Tuwang-tuwa naman si Kyle dito dahil naka-add to cart nga lang daw sa kanya to dahil balak-balak pa nga lang daw talaga niyang bumili nito. Pero nagulat nga talaga siya. Kundi naman talaga bibili sa kanya to pero nakita ko nga lang doon sa may phone niya na gusto niya nga nito. Ha? Habang naglalaro nga dito si Kyle eh hawak-hawak niya nga talaga tong rako na to. Alam niyo ba kahit natutulog yan eh katabi talaga ni Kyle. Yeah? Dati nga tatlo lang kami sa may higaan pero ngayon eh apat na kami. Hindi nga mangiti-ngiti kanina yan pero ngayon ay nakakangiti na talaga siya. Tutuwa nga daw siya dahil akala niya nga daw eh hindi totoo yung rako na to na nakita niya na trending sa may TikTok. Yan naman, balak pa nga lang daw talaga niyang bumili para naman kahit wala na nga siyang ganito sa Grow a Garden eh meron naman siyang kasama. Ano na naman kayang trending ang makikita ni Kyle sa susunod at gagayahin niya para naman daw malaman niyo din na legit yun. Pabibira oh, ko na ako, hawak na hawak yun. <laughs> yun lang, thanks for watching, bye bye.